Francis Lopez nagpakita ng kagalingan dito sa Japan. Kita nyo naman guys, oh, black. Yan po ang kailangan natin sa Gilas Pilipinas. Yung wing na kayang magdepensa. Oh, tingnan mo, oh. American yun. Binablock lang ni Lopez, oh. Pabalik-balik talaga, oh. Kita nyo pa yan dyan guys, oh. Tumira. Oh, block. Binalikan ni Lopez. Oh. Yan ang kailangan natin. Tuluyan na bang inisnab ng Samahan ng Basketball ng Pilipinas itong si Lopez? Look guys, oh. Kita nyo? Iwan na iwan yung Black American. Tingnan nyo guys, oh. Ulitin nyo, oh. Isang ano, dribble. Oh, ang layo ng kamay. Yan ang kailangan natin. Isang ganitong klaseng player. Ano ba yung mga ano dyan? Coaching staff sa ano? SBP. Nabubulag na ba tayo? Tingnan nyo naman guys ang block ni Lopez, oh. Sino bang player natin ngayon dyan sa Gilas na may ganyan, oh? Tingnan nyo yung stride niya, oh. Isang stride lang, nandoon na kaagad. Iwan na iwan. Kailangan, oh, tingnan nyo. Wow, ang galing naman, oh. Walang ganyan player tayo eh, yung aggressive. Yan dapat po ang kinukuha natin sa Gilas Pilipinas. Oh, tingnan nyo. Tuluyan na ba? Hindi na ba kayo tumitingin ng iba pang prospect natin? Sabi nyo, magdadagdag. Eh, wala eh. Ito oh. Ito yung kailangan natin dahil wala tayo. Oh, kita nyo, hinahabol. Ano ba naman kayo dyan, SBP? Sabi nyo, magdagdag kayo ng mga player. Wala naman mga ganitong klase. Ang idadagdag natin, yung may depensa. Batang-bata. Mabilis ang paa. Oh, tingnan nyo, halos na masyat na. Hinahabol pa rin. Oh, tingnan nyo, oh. Wow! Dapat itong si Lopez ay makasama to. Nakakalungkot naman talaga. Nakikita ko doon sa post ng Samahan ng Gilas ng Pilipinas sa SBP. Wala na namang Lopez. Ano ba yan? Pabalik-balik. Palitan nyo na si Malonzo. Wala namang ano yun eh. Lagi namang binabangko. Tingnan nyo yan oh. 2021 pa yan oh. 4 years later na.